Nagluluksa na naman ngayon ang industriya ng showbiz matapos na pag-alaman na pumanaw na ang isa sa mga veteranang aktres sa edad na ninety-three. Naging popular sa masang Pilipino ang aktres na ito at kinilala siya bilang reyna ng Filipino radio drama dahil sa kanyang husay. Mula sa radio, tumawid siya sa telebisyon at pelikula. Ang T V sitcom ng Tang Tarang Tang, ang unang edisyon ng drama series na Annalisa, ang mga pelikula na Kaya Kong Abutin ang Langit, Kung Mahawi Man ang Ulap at Maging Sino Ka Man ang ilan sa mga proyekto ng batikang aktres na ito noong aktibo pa siya sa showbiz. Ating alamin kung ano nga ba talaga ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Dito lang sa Get in Touch. Masakit ang damdamin ng showbiz industry ngayon dahil sa pagpanaw ng batikang aktres na si Ester Chavez, kung saan mas nakilala ng husto sa radio at nagkaroon ng mga pelikula at show sa telebisyon. Dinala na siya sa huling hantungan niya noong July one, twenty twenty-one. Ayon sa nakababatang kapatid, she was getting on in years but we were never really prepared for this moment. Bilang isang radio talent sa Dili Magpayos program, kilalang kilala ng lahat ang boses ni Ester Chavez ng maraming henerasyon tulad na lang ng kanyang mga popular na shows na Ang Tangi Kong Pag-ibig at Ilaw ng Tahanan, kung saan kilala siya bilang si Aling Chayong. Nang pinasok niya ang pelikula sa telebisyon, ginampanan niya ang papel na isang ina ng lead star sa Annalisa na si Jolie Vega. Ayon nga sa batikang direktor na si Joel Lamangan, she was a very professional actress. Pagdating sa set, naka-makeup na, ayos na, alam na ang mga linya. Kung saan dinirek niya noon si Chavez noong late eighties, Lino Brocka movie, Ora Pro Nobis. Kilala rin siya sa Kung Mahawi Man ang Ulap noong nineteen eighty-four, Paano Kung Wala Ka Na, nineteen eighty-seven at Maging Sino Ka Man noong nineteen ninety-one. Six years ago, bago pa siya na-stroke, ay patuloy pa rin siyang nagre-report sa D Z R H para sa kanyang weekly radio program.
At ngayon nga ay tuluyan na siyang namaalam sa edad na ninety-three. Noong May thirty-one sa Metro Manila dahil sa old age complications ayon sa kanyang daughter-in-law na si Boots Misa Chavez. That gave her a sense of purpose ayon kay Boots Chavez. She was an actor through and through and prepared for it well with her makeup and well-maintained hair. Posteryosa siya. We were telling her baka yung pang-taxi mo with an assistant, mas malaki pa ang talent fee mo, but she still worked. That is her passion. Showbiz was ingrained in her since she was seventeen. She was a true professional and looked forward to each call with enthusiasm. No matter how small the part, she gave it one hundred percent. Dagdag pa ng kanyang daughter-in-law. She led her life simply and honestly. She was so humble, she was always surprised when the public recognizes her and called her Mommy Ester. Siya ay isang lola sa sampung mga apo at apat na grandkids. Siya ay asawa ng dating Colonel William Chavez at may mga anak na sina Armando o Mandy at Andrew o G. At may nag-iisang anak na babae na si Annabelle o tawag na nilang Bibet na pumanaw na noong August twenty twenty. Ang pamilya ng batikang aktres ay nagkakaroon raw ngayon ng pribadong nobena para sa kanilang matriarch. Inilagak ang kanyang mga labi sa kanilang family plot sa Loyola, Marikina. Nagkasunod-sunod na talaga ngayon ang mga namamaalam sa mundo. Mahirap man para sa pamilya na naiwan dito pero kailangan na tanggapin dahil wala naman tayong magagawa dahil lahat ng tao ay dyan din papunta. Mas mainam ang kanyang pamamaalam dahil hindi na siya nagkaroon pa ng virus. Yung iba ay namaalam dahil sa nadapuan ng virus at naghirap sila. Ganun talaga ang buhay ng tao. May mamamaalam at meron namang dadating na bago. Hindi natin alam ang ating oras dito sa mundo. Kung i-enjoy na natin ang bawat oras na kasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Bawat segundo at oras ay hindi dapat sayangin ang lahat. Kumapit lang talaga tayo sa Panginoon dahil siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng magandang buhay dito sa mundo at makapagsasabi na kung hanggang kailan tayo dito. Manalig lang at huwag mawalan ng pag-asa. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa pa. Para sa pamilya ng beteranang aktres, sana ay hilumin na ng Panginoon ang masakit na inyong nararamdaman ngayon. At least ngayon ay hindi na siya makakaramdam ng sakit at antayin na lamang niya ang paghukom ng Diyos at darating din ang araw na tayong lahat ay magkikitang muli.
Condolence sa lahat ng naiwan na pamilya ni Ester Chavez. Bumuhos naman ang pakikiramay sa kanilang pamilya mula sa mga dating katrabaho ng dating aktres sa showbiz at hindi nila malilimutan ang kanyang mga naiambag. Talaga namang napakalungkot ang panahon na meron tayo ngayon. Pero sige lang, laban pa rin. Bawal ang sumuko ngayon. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.